Magkalapit lang tayo.
Saan pala kayo?
Sulo-sulo.
Oh. So, Tausug?
Tautog. Ba't ka natawa?
Tausog.
Hindi nga ako Tausog. Magpakita ka. Hindi nga ako Tausog, Tautog. Hi, Akira.
Pero sa itsura mo parang kang Tausog.
Hindi nga ako Tausog, Tautog nga eh. Maniwala ka.
Patawa talaga to. Nanonood lang ako ng mga video mo. Tapos ngayon nandito na ako.
Nanggigigil ako sa'yo, hindi ka nagpapakita. Ano?
<laughs> Natatawa kasi ako sa'yo.
Natatawa ka lang? Sure ka?
Mm. Hello po. Morning.
Tingin ka nga sa akin.
Tingin nga. Walang kindat-kindat.
Bakit? Uy. So bakit ano? Bakit ka natatawa? Hindi naman ako nagpapatawa.
Eh, sabi mo Tautog.
Hindi naman ako Tausog, Tautog nga.
Kaya nga.
<clears throat> Ilang taon ka na, Milabs?
26.
26. Single?
Taken. Lesbian.
Taken. Hmm. Ha?
Lesbian jowa ko.
Nagkakagusto ka ba sa lalaki? Naglag na. Milabs. Wala na. Nagpabanding yung signal. Ay, nako. Tinanong mo kasi.
Kumulo na yan, tinanggal ko na nga.
Tanggal mo.
Oh, uy, bakit naglag ka?
Ano yan, naglalag? Hindi oh. Bakit mali po ba magjowa ng tomboy?
Magpakita ka nga nun. Wala akong sinabing mali, tinatanong ko lang naman kung nagkakagusto ka sa lalaki.
O sinagot ko lang naman.
Nagkakagusto ka ba sa lalaki?
Hindi nga, takot nga ako.
Ngayon pa lang. Bakit ka natawa?
Takot ako sa tautog.
Bagkwaryo.
Hindi mo pa natikman talaga yung luto ng Panginoon. Uy, thank you, Zoe.
Hindi pa.
Ay ako.
Hindi pa.
Agad, agad. Ito.
Hindi ka ba naku-curious? Hindi ka ba nag-iisip na ano kayang lasa ng luto ng Panginoon? Hindi.
Sabi ng iba, masarap. Pero sabi ko, takot ako.
Oh. Huwag ka matakot kung maliit.
Paano kung malaki?
Hindi, enjoy mo.
Hindi iyak-iyak tayo niya.
Ah, hindi kayo iiyak na.
Ano pala, titirik ang mata.
Bakit pag
Dagang
sa'yo galing yun.
Sabi nila. Pero sabi ko, ganun ba yun?
Bakit? Gusto mo subukan?
Hindi. Kaya nga ako nakikipaghiwalay sa... Nagkaroon ako ng jowa. Pero hinihiwalayan ko kasi yun nga gusto niya. Dapat ganun daw. Eh, ayoko nga.
Hindi siya magaling. Kaya hindi siya pumasa.
Hindi. Nagyaya nga ng ganun. Eh, ayoko nga.
Hindi nga siya magaling, kaya hindi nga siya pumasa. Kasi kung magaling siya, eh di sana napapayag ka niya.
Pa, magaling nga yun. Chick boy nga yun. Kaya nga hindi nga ako na, hindi nga niya ako na,
Misoy, Misoy, Big Boss.
Hindi nga siya magaling kasi kung magaling siya, pumasa siya sa'yo.
ayoko talaga. Lahat ng naging jowa ko, ganun ang ano ko. Hiwalay agad.
Ba't kasi, ba't kasi kailangan magyaya?
Misoy, Misoy, Big Boss.
Pwede naman hindi magyaya. Antayin mo lang na babae ang magyaya.
Hindi din ako, no. Hanggang holding hands lang nga kami.
Marami din nagsabi sa akin yan, pero hindi man napatunayan.
Papatunayan ko yan. O, taya na kayo, mga mare.
Nung Nung sinabi kong buka, bumuka man.
Taya na kayo. Siya man yun, ako iba.
Nag-overthinking siya ba? Nagsisearch na ng pangalan ng mga
Sinasabihan nga ako ng mga kuya ko na mag-asawa.
Biglang dinugo yung misis niya.
Oh. Pero hindi ka talaga
Sinasabihan ako ng kuya ko mag-asawa ng lalaki.
Ay, burikat. Pero na-attract ka sa lalaki.
Mahirap kasi yung isang tira lang na
Hindi rin.
Takot nga. Oh, nagkaka-crush, pero takot nga mag-ano, communicate.
minsan lang kasi nangyayari.
Tapos yung nga.
Mag-ano? Ano mag-ano?
Tapos yung may ganun. Eh, alam mo na yun.
Isang tira lang, kargahan agad.
Ang lupa, ginawa yan para sa muhon.
Meron kasing ganyang lalaki. Hindi ba sa star?
Ang likot mo talaga. Ang likot mo talaga. Makati ba yung kamay mo?
Hindi ba sa star? Grabe siya, Makati.
Anong size? Ang likot mo eh.
Eh kasi naka-charge ako ng phone.
Isa na lang, isa na lang. Nagigigil na ako. Ikaw pa naman binamano ko.
Isa lang naman talaga ako. Meron pa ba iba?
So, ibig sabihin, ano talaga, kumbaga, hindi ka pa talaga nagka-experience.
Hindi. Before, may naging ex akong lalaki. Kwento ko nga. Kwento ko ba? Baka maging ano, mag-trend. I mean, yung ex kong boy, pinapunta niya ako sa house niya. Tapos, yun na nga, nagyaya siya ng gano'n.
Oo.
Umiyak talaga ako. Sabi sa kanya, ayoko.
Oh.
Sabi niya, bakit? Magjowa naman tayo. Sabi ko, hindi ako ready. Sabi ko, takot ako, gano'n, gano'n, gano'n. Yun na.
Bakit kasi yung magyaya, guys? Ba't kayo nagyayaya ba? Biglain nyo ah.
Meron din ako naging ex na binigla ako, sinampal-sampal ko, hiwalay agad.
Pag binigla nyo guys, huwag yung masakit. Pitik-pitikan nyo muna hanggang sa mabasa.
Busit! Busit ba, oy?
Ewan ko lang, ewan ko lang kung mabasa.
So, nakakaintindi ka ng Bisaya din? Pulo ka man.
Mga ganyan ba?
Oo, Ilocano, Bisaya, Tagalog, Ilonggo.
Ah, so mixer ka pala?
Nakakaintindi ako.
Mixer ka pala.
Mm. Mm.
Buenos dias.
Hindi nyo naman kasi kailangan biglain, guys. No? Ba't di nyo muna ano, ano yan, tapik-tapikin mo muna. Kasi pag tinapik-tapik mo yan, mababasa man yan. Kapag nabasa na yan, guys, hindi na mapigilan yan.
Ano daw yun?
Sus Maria.
Ano ba ang mabasa?
Pag nabasa, kapag nabasa yan, guys, sabihin niya, ipasok mong puso mo.
Diyos ko, Mariosep. Anong klaseng topic ba yun?
Mhm. Matanda ka na para sa ganyan, mi loves. Anong klaseng tapik?
Iyo, malay ko ba? Hindi ko pa na-experience.
Ano bang, sige, sige nga, maging totoo ka nga. Ano bang kayang gawin ng partner mo? Tapik-tapik, di ba?
Sa,
<laughs>
kumain ng ice cream.
Bakit? The whole duration, kakain lang siya ng ice cream, hindi ba siya magtapik-tapik? O ano? Ano? Ano?
Okay. <laughs> Nahiya tuloy ako. Busit. Tapos hawak-hawak.
Yung tapik-tapikin ka?
Hindi po ako 16 po. 26.
Ano ko naman? Ayoko maging inosente, guys.
26. Yes, ice cream yummy. Masarap po dumila yung jowa ko sa ice cream. <clears throat> O, ba't di ka nakapagsalita dyan?
Dila lang naman yung kaya nila. Tanungin nyo rin kami kung anong kaya namin.
Sa inyo yun. Iba sa kanila. Lugi. Sa totoo lugi sila. Kayo may dala, sila wala. May batuta kayo, sila wala.
Kaya nga, sabi ko, hindi ka pa nakatikim ng luto ng Panginoon. Kaya kapag natikman mo yon, iwan ko lang sa'yo. Baka mapasigaw ka na babae ako.
Sabi ng iba.
Sinagpas.
Wala yung signal. Eh, ikaw ba? Ano bang pinapasaya mo sa ano?
Eh, bakit ka napaakyat dito sa live ni 2.0?
Eh, kasi ano, stress ako.
Ang ginagamit ko para sumaya yung ano?
Stress.
Ganun ba?
Oo, nagpapasaya ka ng mga tao na pinapanood kaya kita. Lahat ng mga ano mo. Yung si 29, pinapanood ko kaya yung mga ano mo, natatawa ako ngayon. Nawawala yung stress ko.
Guys, ganito guys ang diskarte para hindi kayo iwan ng mga partner nyo.
Wala yan. Buto kasi yan. Dito ba? Oh.
Gamitin nyo yung tatlo. Okay?
Ba't Ginanon niya ba?
Tatlong?
Ginanon ko, tapos
Anong gagamitin tatlo?
Gamitin yung
Ano yun?
Dito ba? Ay, dito lang.
tatlo. Daddy O.
Kala ko ginanon. Hindi, ginanon niya. Ginanon niya.
Ha?
Yung daddy O, kailangan gamitin sa isang relasyon.
Daddy, oh.
Tagal mo wala yan.
Oo.
Anong daddy, oh?
Daddy O.
Dito nga lang, kahit mahina lang. Dito ba? Matamaan ka dito.
Daliri, dila, ulo.
Dati rin, si Sir Lupides, si Siko talaga yung katama sa akin dito.
O bakit?
Sino? Si Lupides.
Ang ingay ng kasama mo dyan?
Naku, baka sa dila.
Ah, kamay.
Baka sa dila pa lang, wala.
Hirapan ako maghinga ng malakas.
Makalimutan mo na yung partner mo.
Parang tinipigilan dito.
Dila nga, nasasarapan ako.
Hingi ka ng malakas. Masakit.
Oh.
Ay kung i-finishing ka ng ulo.
Mga ilang
No.
Huwag ganon! Huwag ganon.
Ay, wag ganun.
Forward, sorry.
Baka hanapin ko mamaya.
Wag pala guys. Eh, bala ka.
Go ahead, Sergeant.
<laughs>
Guys, yung mga ganito guys, mabilis lang basain to eh.
Oh, hindi kaya. Grabe ka.
Baka di pa dumidikit yung balat ko sa'yo. Mababasa ka mo.
Huwag ako.
So, natutuwa ka sa mga live ko?
Siyempre, lagi ko pinapanood yung mga video. Tapos ini-scroll-scroll ko yung mga... Tapos tinignan, ini-stalk kita.
Hindi ko...
May asawa ka pala, tapos marriage ka, ganun.
Oh.
O, di ba alam ko?
So, kung walang asawa, pwede na.
Hindi din, bakit? Tomboy ka ba? Tomboy ka ba?
Boy ka ba? Los-los nyo, girls.
Bata pa ako. Bata pa ako, ha?
Mm. Bata ka pa.
Bata pa ako sa mga ganyan.
Kumbaga yung kaalaman. Lul, wag ako.
Bakit Pagtaw? Pagtaw baka
Huwag ako. Bakit? May naranasan ba ako sa ganyan? Hindi ko nga alam.
Hmm.
Oo, mga hanggang duration.
Alam mo na nga yung tapik-tapik eh.
Basta mga anim na buwan.
Ano yun?
Nagpakain-kain ka pa ng ice cream.
Eh, yun lang yung ambag niya eh. Ano bang kailangan gawin?
Yung unang 55.
Oh, tapos sabihin mo bata ka pa sa ganyan.
Yung admin.
Eh, yung sa, I mean sa ano, alam mo na yun.
Ano yun, bata ka pa tapos nagpapakain ka na?
Wala.
50 na yun.
Mm!
<laughs>
Huwag ganun.
Mag isa, magpakita ka.
Turano.
Dalawa.
Yung si Simundo at si
Pangatlo ka.
Ay, Milabs, kung gusto mo mapanood yung mga full video ng mga gusto mong video sa TikTok natin, makikita mo yun sa YouTube, yung mga mahahaba niyang video, yung kadugtong nun.
pero si nadamay Beauty yun.
Kasi mga short video lang yun. So, umabot kasi yan ng mga 20 minutes, 25 minutes.
Siguro nung una,
Ano lang yun,
Nakita kasi kita una sa Facebook.
oh.
Sa Facebook kita unang nakita. Tapos, in-stalk kita sa TikTok. So, yun. Sabi ko, ala, ang galing, ganun, ganyan, ganyan. Doon nag-start kay 29.
Mhm. So, ibig sabihin, naa-attract ka sa lalaki.
pag meron na kaso na, hindi ka na lang tutulong, ano ba?
Hoy, huwag ganon.
Huwag ka nang,
Nanonood lang ako sa'yo.
ayaw ba na
Hindi ganito.
Huwag ka pa dila-dila pa na dyan.
Ang,
tao-tao na lang.
uy, guys, naapektuhan sa dila.
Oh. Oh. <laughs> Huwag ka pa kaano-ano sa lips mo dyan.
Tapos sabihin daw, hindi daw nagkakagusto sa lalaki.
Hindi naman talaga.
Oo. Pasalamat ka.
Ano matatanggal
May obligasyon na ako kung wala. Nako.
Pasalamat.
kahit sabihin
Pasalamat ako kasi may asawa ka.
dating talaga
Kaya nga.
kahit sabihin na
Sus, magpasalamat ka din kung wala ka lang asawa.
O di ba guys, sa kanya galing, sabi niya hindi daw siya nagkakagusto sa lalaki.
Oh.
Hmm.
<laughs> Hindi, ganyan lang po talaga ako.
Kasi kung wala, nako. Mabuka ang banga-banga mo.
Ganyan po talaga ako.
ano
May tumatawag kasi, pinapatay ko.
si Turano
Nakakainis, nasa live tayo. Kapatid ko.
Kita mo guys, inuuna niya pa ako.
Wala, eh, ala, eh, syempre, pinapanood lang kita ngayon. Kausap na kita. Ay, sus!
Wala.
Pinapanood na kita dati. Nanonood lang ako ng video mo.
Hindi lang isa nun.
Naka-charge po ako, ayan o.
Ang likot mo, day.
Hindi lang
Mais ka nga, ang likot mo.
Oo, naka-charge kasi ako.
Sa?
Tagal na VIP.
Ah, ganun pala.
Huwag ka malikot ba?
Tagal na VIP, kaya alam na alam niya yung mga ganyan. Nung naging senior, pension na siya.
Anong masasabi mo sa live ni 2.0?
Kaya alam na niya.
Ah, maligalig pa naman kalimutan yun.
Good.
Oh, punta ko sa
Totoo nga pala.
Good.
Buang-buang talaga.
ko siya saglit na.
Fine. Pabuang-buang ka talaga kapag natikman mo na.
Hindi ako malasin. Wala siya, layo man.
Naiinis kasi ako, tumatawag yung kapatid ko.
Kapatid lang daw.
Wala.
Oo, kapatid ko man. Off cam ka na dapat
Ano sabi niya?
Ano sabi niya?
kasi.
Hindi naman niya, hindi naman nagbababeriba na video.
Ay, Milabs, maraming salamat ah.
Nag-verify siya. Kaya nga sinabihan niya ako, hindi mo daw
Subscribe mo ako sa YouTube ko. Makikita mo yun sa profile ko. Pag na-click mo yan, may YouTube channel na link dyan. Pupunta ka sa YouTube ko, subscribe mo na rin.
Bago lang siya nito.
Tsaka, i-hit mo yung notification bell.
Okay.
Makita mo yung video mo dun bukas.
Uy, wag naman!
Ay, siya. Oh!
Wag!
Oh! Tarungin mo kante.
Hindi, pumunta dito, pumayat daw yun.
Thank you ah. Thank you, Milabs. Maraming salamat.
Hoy, wag! Maawa ka naman! Pagkita ng jowa ko, kausap kita, patay ako doon.
Bye-bye, Milabs.
Bunyad sa aresta.
Kasalanan mo yan. Ginawa mo yan eh.
Hindi na nga. Hindi na ako sasali dito sa live-live na to.
Bye-bye.
Hindi lang nagsubo sa
Bye-bye, Milabs. Thank you. Love, love.